Para.
Sige, ba, an, paano po nakatulong sa inyo yung juice?
Yossi.
Ah, ako po kasi dati ay may asthma, tapos may sakit ako sa bato. Tapos nung ako po ay isang rider, ah, bus rider ako dati, na yung co-rider ko, hindi ko alam na siya pala ay may asthma din, na magaling na siya.
Mm. Mm.
Hindi ko alam sa kanya kung bakit ipinipilit niya itong OptiJuice sa akin.
Mm. Mm. Mm.
Ngayon, nung, nung ako ay, nung panahon na yon, wala talaga akong trabaho. Parang tinatanggihan ko kasi may mga food supplement ako na trinay, na hindi naman talaga, parang mga ganito ding juice yon.
Mm. Mm.
Ngayon, eh ako ay, sabi ko, ayoko dahil unang-una wala akong pambili dahil wala nga akong trabaho.
Mm.
Tapos, sabi niya, sige na, kahit iisa, kumuha ka.
Mm.
Sinisigurado ko sa iyo. Ay, nag-aalangan ako kasi talaga ako. Eh, marami na ako sinubukan nito.
Mm. Mm.
Yang mapa, puro herbal din sinubo ko. Sabi ko, hindi naman ako nagaling. Pero dun sa pagpapauso ko, nag-aalala na din nga yung ate ko dahil ako ay dalawang oras nga lang nagaling. Dapat ay ah, pagkatapos ng apat na oras saka ako magpapausok.
Mm.
Ngayon po ay pinilit niya ako. Nung nagtagal na, nakulitan ako. Tapos hirap na hirap na rin naman niya ako.
Mm.
Ako'y suka na ng suka, hindi ako makahinga.
Mm.
Tapos ako'y namanas pa nga, sumabay pa yung pamamanas dahil yung pala sa may sa bato.
Mm. Ah, okay.
Ngayon, itong kabila, kabila akong muka, panas hanggang sa paa ko.
May bato pa. Ay.
Nahihirapan po ako nung lumakad. Masakit yung sasapnan ko.
Ay, grabe.
Tapos nung sabi ko, sige na nga, parang nakulitan ako na ako na may nahihirapan na din.
Mm.
Sabi ko, sige, sigurado ko ho sa inyo, ma'am, na ito ho ay magaling, magaling ho sa, gagaling ho kayo. Parang nung una kasi talaga ako nag-aalinlangan ako eh, parang ayoko kasi ang dami ko nang trinay.
Mm. Mm. Mm.
Ngayon, nung pumunta sila, dinagdemo sila. Tapos nung pagpapaliwanag nila, magal- maganda nga sa hapo, unang-una rin sa hapo. Dahil nga kita nila, panay ang inom ko ng tubig, panay ang tayo ko dahil hindi nga ako makahinga.
Mm. Oo.
Magsasalita ako, hingal ako na maya-maya, pa, naninikip yung dibdib ko po talaga eh. Kumbaga, uh, hirap talaga ako, hirap.
Mm. Mm.
Tapos nung, ano, nanghiram ako dun sa kapatid ko para lang bumili nito, na nagtry ako na dalawa dahil sabi ko dun sa kapatid ko, sana lang kasi nun, dahil maganda din yung kape.
Mm. Mm.
Acidic kasi ako, nagsinisikmura talaga ako pag ako nainom ng ibang kape. Trinay ko din tong kape. Tapos itong juice ang unang-unang sinabi, kung, dahil naman ako ay sabi ko, wala naman sakit sa puso dahil po lagi akong nagpapacheck up nga din sa doktor dahil nga hinahihirapan na rin ako, ay wala naman.
Mm. Mm.
Nung ako ay check up din sa puso, wala naman. Talagang yung asthma ko talaga.
Mm.
Tapos nung ini-ano nila sa akin na kailangan i-boost kalahati, sabi nung nag-demo sa akin, Mister Rico, ay kalahati agad ma'am ang inom nyo bago kayo uminom ng yung tatakalin.
Oo. Mm-mm. Oo.
Kasi may program po ng pag-inom nito.
Mm-mm.
Pero dahil nakita nila na talagang ako'y hirap na hirap nung time na yon, ay kalahati.
Oo. Tinaasan na dosage, oo.
Mm.
Pagkainom ko nung kalahating yun, eh, para lang ako nagdahilan. Maya-maya ho ay umayos ng pakiramdam ko. Kaya yung,
Ay, grabe power.
Yun, itinuloy na.
yung, uh, kaya sabi ko, mula nung araw ng kinabukasan ho, pinabalik ko sila, nag-invite ako ng mga, ng
Tinuloy na.
Ay,
mga
Mm, di ba?
amazing, grabe.
kapitbahay namin, na ako po ay nakapagpa-member na rin sa Oriental Mindoro, netong sa Jocelyn Pascua po.
Ay, ang galing. Anong pangalan niyo po, ma'am? Jocelyn Pascua. Grabe, ang galing.
Mm.
Congrats, ma'am. Congrats. Dami natulungan sa ating product.
Tapos ayan nga,